Samantala, five thousand pesos na educational assistance ipinamahagi, pinamigay, dalawang libong mag-aaral ang nakinabang sa C L S U galing huyan sa A I C S program ng D S W D. Ang detalye, hatid sa atin ni Armi Carranza ng one oh five point three Radyo Natin, Guimba. Army.
Yes, uh, good morning, uh, Miz Cheska, Sir Angel, at sa lahat ng ating uh, listeners nationwide. Nagpamahagi ang Department of Social and Welfare Development uh, Assistance to Individuals in Crisis Situations o D S, uh, D S W D A I C S program sa inisyatiba ni uh, Senator Imee R. Marcos ng limang libong educational assistance sa nasa dalawang libong mag-aral ng uh, Central Luzon State University o C L S U sa Science City of Muñoz dito sa Nueva Ecija, umaga ng Enero thirty taong kasalukuyan. Ang ayuda ay naglalayong makatulong sa mga estudyanteng nakararanas ng problemang pinansyal, dagdag uh, panggasto sa kanilang pag-aaral. Naglabas ang uh, Office of the Vice President for Academic Affairs ng memorandum na pwedeng lumiban ang mga beneficiaries sa klase para personal na makuha ang payout. Sumailalim ang mga ito sa pre-assessment ng ahensya bago maisama sa final list at uh, sa araw ng distribusyon, nagsumite ng mga requirements gaya ng Certificate of Eligibility, General Intake Sheet o G I S, School Registration Form, Certificate of Enrollment, School I D at Government-Issued I D, Certificate of Indigency at Certificate of Student Expenses. Samantala, dalawang beses nga lang na-delay ang naturang A I C S distribution. Oktubre twenty-eight taong twenty twenty-three nang binuksan sa C L S U students ang aplikasyon. Ayon sa anunsyo ng C L S U Student Council, pinospone ito noong November sixteen at ang bagong schedule ay na-finalize batay sa availability na ibinigay ng uh, opisina ni Senator Marcos. Nagpapasalamat pa rin ang uh, mga mag-aaral na nakatanggap ng tulong dahil gagamitin nila ito sa mga school expenses gaya ng uh, gamit pang eskwela, pangbayad sa dorm o boarding house at uh, pamasahe. Yan ang uh, balita dito sa Nueva Ecija. Ako si Armi Carranza nagre-report mula sa Radyo Natin Guimba D W T C one oh five point three F M. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa pagsiservisyo, sama-sama tayo, Pilipinas.
Maraming salamat, Army. Samantala,